Sa araw na po ito, tuturuan ko kayo kung paano ka habul-habulin, hanap-hanapin ng inyong mahal habang siya ay nabubuhay. Gawin mo ito sa araw ng Biyernes ng gabi. Una, gagawin mo ito nang nakapokus ka. Kaya gagawin mo ito, maghahanap ka ng isang lugar na tahimik na walang makakagulo sa iyo upang makapag-focus ka sa inyong ginagawa at makapag-focus ka ang isip mo sa iyong target. So una, ihanda mo ang inyong materyales. Kailangan natin ng pulang tela, bawang. Yung bawang po kailangan ay binalatan. Ballpen na panulat kahit anong kulay at papel na malinis. Itong ritwal na po ito, kung madali, kung magawa mo to ng tama ay napakabilis ng talab nito. Kaya nasa sa inyo po, depende po sa inyo kung paano nyo ginagawa. Kayo ang may hawak kung paano nyo patatalabin ang kahit na anong ritwal. Kung ano po ang instruction at materyales, yun po ang inyong gagamitin. So kung okay ka na, ready ka na, buo na ang inyong loob, nakapag-focus ka na, wala kang ibang iniisip, isulat mo ang pangalan ni target dito ng isang beses gamit ang kahit na anong kulay na panulat. Pagkatapos, tawagin mo ang pangalan ni target mo ng thirteen times, trese na beses. So pag natawag mo na, halimbawa pangalan ni target mo ay Juan Luna, Juan Luna, Juan Luna, hanggang sa maka thirteen na ulit ka. Tapos, ihipan mo ito ng tatlong beses. Kunin mo si bawang at ilagay mo sa kanyang pangalan. Pag nailagay mo na si bawang, pumikit ka, damhin mo ang pagmamahal mo sa inyong target. Kung ang inyong target ay magkalayo kayo o magkalapit, ay pwedeng-pwede mo itong gawin. Pwedeng sa jowa, kinakasama, asawa, basta nagmamahalan kayo ay pwede mo itong gawin. So, pag nakapagpikit ka na, pumikit ka ng mariin, isipin mo na ang mukha ng inyong target. Damhin mo ang pagsobrang pagmamahal mo sa kanya, kaya gusto mo siyang makuha. Pagkatapos, sambitin mo ang spell na hahabol-habulin mo ako at hahanap-hanapin mo ako habang ikaw ay nabubuhay ng thirteen times.
Treseng beses mong babanggitin ang spell. Hahanap-hanapin mo ako, hahabol-habulin mo ako habang ikaw ay nabubuhay. Una, hahanap-hanapin mo ako, hahabol-habulin mo ako habang ikaw ay nabubuhay hanggang sa makatreseng beses ka. Pagtapos ka na thirteen times, ay ihipan mo etong papel at bawang ng pakros. Pakros mong iihipan. Pagkatapos, balutin mo na ito sa papel na pinagsulatan mo ng kanyang pangalan. Papasok lamang sa iyo ang pagtupi. Pagkatapos mong matupi ay balutin mo na sa pulang tela. Pagkatapos mong balutin ito sa pulang tela, ay itago mo na ito sa inyong damitan. Itatago mo ito sa damitan mo ng tatlong araw. So kung nag-umpisa ka mamayang gabi ng Biyernes, Linggo ng gabi, pang tatlong araw, dahil gabi, kinabukasan mo na ibaon. Ibaon mo ito sa inyong lupa, ngunit kung wala kang mapagbaonan, kalalo yung mga O F W na wala talagang lupang mapagbaonan, ay itago mo na lamang ito sa inyong damitan hanggat kailan mo gusto. Ngunit kung makakahanap ka ng pagbabaonan, ibaon mo mas maigi. So, napakadali lang nitong mga kaswerte, isa, dalawa, tatlong araw, isang linggo. Pag nagawa mo ng tama, ay paniguradong tatalab po ito, ritwal ni ito, at maghahabol sa iyo ang inyong target. Maraming salamat po, mag-iingat ang lahat.